Hello po sa lahat at magandang araw. Share ko lang po sa inyo guys, ito pong aking ginagawa, no. Nakikita niyo naman po, ako po ay nagbabalat ng niyog. So isa po yan sa aking hanap buhay dito sa aming probinsya at isa rin po yan sa mga proseso ng pagkukopra, ano. So ngayon nakikita na po natin na hindi lang ganun kasimple yung pagkukopra, no, at syempre ang pagbabalat ng niyog. So ika nga, kailangan nating pagpawisan o kailangan nating pagpaguran ang pagkukopra bago ito matapos at bago ito maging pera. Kagaya po ng aking ginagawa, ayan, so nakikibalat lang ako ng niyog. So kapag nakapagbalat na po ako ng maabot sa bilang na 1,000, so saka pa lang po ako magkakaroon ng 400 pesos. Dito po sa amin kasi ang kalakaran, kapag ka naka 1,000 ka, yun ay katumbas ng 400 piso. So meron kang 400 piso kapag ka naka 1,000 ka. At kapag ka mas higit pa dyan o mas marami pa dyan ang nabalatan mo sa loob ng isang araw, eh mas malaki ang iyong kikitain, ano. Siyempre, marami ang nabalatan mo, so malaki din ang iyong kikitain. So ayan po guys, ano, share ko lang po sa inyo kung gaano kahirap ang pagkukopra, ano. Lalong lalo na ngayon na napakamura ng presyo ng kopra, ano. Hindi kagaya noon na umaabot sa 40 per kilo, pero ngayon hindi pa umabot ng 20 pesos ang isang kilo ng kopra. So bago maging kopra yan, marami pa yung pagdadaanan. Unang-una, kakawitin o tatanggalin mo yan sa puno. Yung iba niyan, inaakyat. At tapos niyan ay iipunin mo yan, hahakutin, at dadalhin yan sa tapahan. And then next na dyan yung pagbabalat ng nyog. At pagkatapos naman ng pagbabalat ng nyog, ang gagawin dyan ay ilalagay sa tapahan, kakamadahin, saka po siya gagatungan. At pagkagatong, yan, iniisa-isa ko lang po sa inyo guys kung gaano kahirap yung pagkasaka ng niyugan o yung pagkukopra, no. So pagkagatong niyan, hahanguin, and then duduklatin siya, saka siya isasako, and then pagkasako niyan, another bayad na naman po yan para sa maghahakot ng kopra papunta doon sa pagdadala nito para ito ay maging pera na. So kumbaga, ang matitira na lang sa iyo ay kaunting halaga na lamang dahil sa dami at haba ng proseso sa pagkokopra o sa pagniniyog bago pa ito maging pera. Ano, napakaraming proseso na pagdadaanan. So ayan, naisipan ko lang na kunan to ng video para i-share naman namin sa inyo kung gaano kahirap ang buhay ng isang magsasaka ng niyog o yung magkokopra, ano. Ayan, so sa loob ng isang araw guys ay nakakapagbalat naman tayo ng niyog ng mahigit sa 1,000. So kumbaga <clears throat> sulit naman din yung ating pagkatrabaho. Yun nga lang, talagang pagod na pagod tayo, ano, dahil sa loob ng maghapon siguro nakakapagpalit ako ng damit ng mga 5 piraso dahil nga po sa sobrang pagod. Syempre laging basa ang ating damit. At ayan po ang ma-share ko sa inyo ngayong araw, ano. So ngayon lang ako ulit nakapag upload ng ating video kasi masyado tayong busy sa mga gawain sa ating bukid. So meron din tayong mga kinokopra, meron din tayong mga pananim gaya ng mga saging at gulayan. Kaya minsan hindi ko na maharap yung pag-video. So ayan guys, at sa mga makakapanood nito, maraming maraming salamat po at huwag niyo pong kalimutang i-share, i-subscribe ang aking video. At ingat po tayo lahat. Ayan. Bye bye po at I love you all. Ingat, ingat, ingat po tayo. Maraming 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 salamat po.